The journey was beautiful. So, <laughs> ayoko nang maging masama yung loob ko.
Kim Chiu, di mapigilang maiyak nang magbigay ito ng pahayag tungkol sa dating karelasyon na si Xian Lim. Mula nung nagdesisyon ang dalawa na tapusin ang kanilang 11 o 12 taong pagsasama, ay wala tayong narinig galing kay Kim. Ngunit kabaliktaran naman ito kay Xian dahil sa sunod-sunod na interview nito tungkol sa kanilang dating relasyon. Marami ang nagsabi na nag-iingay si Xian dahil may pelikula ito. Hiling ni Kim na wag na sanang ungkatin ang issue bilang pagbigay ng respeto at baka sumama ang kanyang loob dahil ayon pa sa kanya, maganda naman ang journey ng kanilang relasyon. Ayon kay Kim, entering 2024, sabi ko talaga, I just want a fresh start, new beginning and I don't want to dwell sa past. Pero parang ang dami pa rin, parang hindi naman siya mapag-uusapan if no one's lighting the fire. Paulit-ulit na lang, so just give it a rest and let's give respect to each other. Emosyonal man ang dalaga ngunit alam ng mga fans na matatag si Kim at malalagpasan niya ito. Very professional si Kim kaya caring-caring niya ang isyong ito. Sa ngayon ay kasama niya si Paulo Avelino papuntang Dubai, UAE para sa Kapamilya Kalayaan Caravan 2024 bilang pasasalamat nina Kim at Paulo sa natanggap na suporta sa panonood ng Linlang at What's Wrong with Secretary Kim. Di mapigilan ng mga fans na kiligin dahil magkakaroon ng oras sa isa't isa sina Kim at Paulo. Marami ang approve kay Paulo para kay Kim at halata din sa kanilang kilos na komportable na ito sa isa't isa.